Ayan. Good afternoon. Pabiyahe kami ng Romblon ngayon. So dito yung nakuha namin kwarto. VIP. Yan yung mga ano niya, double deck. Yung mga kasama ko. Ayan. Yes, picture sila. Alright.
Hindi, dito.
Bali, papunta kami ng Odiongan, Romblon. Ayan yung view. Oh, ayan guys. Yung Monte Maria. Ito yung aming mahigaan. Ayan, double deck yan. Ito nga pala yung ano, private room. Ayan. Private room. So, ang ganda ng design ng ano, angkla. Ang aesthetic ng room. <laughs> Alright. Yan, nilalagyan kami ni Kuya ng kumot. Okay guys, magpapahinga muna kami. Mamaya ulit. See you later. Ayan, good morning. Touchdown na kami dito sa pier ng Odiongan sa Romblon. Babae pala yung ano natin, no? Isa sa mga crew. Pwesto na lang sa pier bago bumaba yung mga pasahero. Guys, na yung mga kasama ko. Tulog pa pala isa. Prepare lang kami para makababa.
Alright, 2:04 na ng hating gabi. Hating gabi ba? Daling araw. Dumating kami dito mga 1:45. So ngayon alas 2 na. Tapos na nilang iyan yung mga angkla. Gantay na lang ng go signal para bumaba. Ayan, pababa na kami ng barko. Yan guys, nababa na ibang pasahero. Mga kasama ko andun pa. Hindi kami makababa, ang dami pang nababa eh. Hindi ko pa alam kung anong sasakyan namin papunta doon sa lugar nila. Nila Pao. Yung nga pala yung kasama namin si Pao, taga rito. So kami mag-stay sa tita niya. Okay, nakababa na.
A few moments later.
So good morning again. Nandito na kami sa may, ewan ko anong barangay ito. <laughs> Pero punta kami ng beach ngayon. Walking distance lang mula sa bahay na pinag-stayan muna namin. Sa bahay ni ate. Yun yung nasa unahan. So, ito po yung dagat dito. Ito pala yung first na napuntahan namin. Ayan. Ayun lang yung pier. Ayan, sunrise na guys. Ang ganda ng beach. Hindi mabato. Tapos mamaya, punta naman kami sa mga white sands. Pakita ko sa inyo yung aerial shot. So ito, nandito kami sa may mangrove forest. Dating kawayan daw ito, ngayon eh, ano na, sementado na siya. Yung tulay.
Meanwhile.
Ayan, so guys, nandito na kami sa resort. Aglikay, pangalan ng resort na to. Ayos na siya guys, maganda rin. Mamaya, lakad tayo dyan sa beach area. Rarating lang namin. Yung sinakyan namin, van. Oh, tawag tayo. Tawag tayo ni Pao. Ayan guys, punta muna tayo dun sa information front desk.
So ayan, ito na ngayon ang beach. Ang ganda guys. Sulit din ng puyat at pagod na ano namin dito. Ayan guys. Ang ganda. Bali may mga cottage, tatlo. Tapos may mga table-table doon. Tapos may mga rooms doon. Mag-overnight din kami dito. Dito na kami magpapalipas ng gabi. Tapos bukas, lipat naman kami ng ibang resort. So yun na guys, tapos na kami mag-lunch. Nga pala yung room dito is 2-3 family na siya. Good for 6 packs. Okay. Picture daw muna. May mga kasama ko, picture daw muna. Okay. So nagkakasiyahan na kami guys. Sana mamaya pag hindi na masyado mainit, makapunta tayo dun sa rock formation dun. Doon banda, yan, dun. Makapaglangoy tayo. Masyado kasing mainit, mahapdi rin sa balat. Kaya naman, kaso galit si Doktora Vicky Belo pag nangitim tayo. <laughs> Joke. Alright. Balik muna ako dito guys. Mamaya na lang ulit. Okay guys, ito nga pala yung aming rooms na ano dito, accommodation. Room number 7 kami. Okay, may tao na sa loob. Pagpasok mo dyan, may tao na sa loob syempre. Tapos yung kama is good for 3. 2 to 3. Kada isang kama. Eh, tatlo yan.
Pang ano to, family, 7.
3, 6, 9, 10. Ito pang single lang. Pero 7 lang talaga ang kasya. Yan, tapos may mga painting na ganyan. Alright. Ayan guys. 2, 3. Magkano? 2, 4?
7.
2, 7, sorry. Ayan. Ayan yung price. Okay. Labas naman tayo.
So good morning mga tol. Day 2 namin dito sa Romblon. Yung umaga, mga alas 7. Pupunta naman kami dun sa ibang mga beaches dito. Ay gising lang namin. <clears throat> Punta muna kami dun sa ano para mag-breakfast. Tara, let's go. Okay, tapos na kami mag-breakfast guys. Ito na. Hindi ko na napakita sa inyo yung breakfast namin. Mura lang yung ano rito. Price ng mga breakfast nasa 150 lang. Mayroon sila mga spam, daing, mga ganyan, mga tapsi-tapsi. Ay, hindi pala. Corned beef pala yun. Corned beef. Wala palang tapsi. Guys, ang ganda, di ba? Alright, prepare namin para sa ano, take off. Lipat kami ng beach. Doon daw sa isang beach na pupuntahan namin, may mga water activity daw. Okay, let's go! Traveling to Pili Beach Resort. Ayan guys. Nandito na kami sa bayan ng Santa Fe. Nagkaroon ng aberya. Naplatan kami. <laughs> Naplatan kami. Ayan, inaayos na ni Kuya yung gulong. Papalit siya ng reserba. Or hangin lang ata to. Kasi may sealant naman yung ano niya eh. At gulong niya may sealant. Tulungan ko lang guys. Tulong muna kami doon. Alright. So guys, nandito na kami sa Pili Beach Resort. Dito guys. Yan yung pool nila. Yan guys. Puno ng buko. May pool yan. Ang ganda guys. Yung mga rooms nila. Ayan. Mga rooms nila yan. Saka doon.
Tapos dito yung mga bar. Ayan, reception. Saka yung bar nila. Ganda ng bar nila guys. Ayan. Ayan. Hi!
Hi. Magkano pa din kayo ng kakanin? Oo, dito.
Ayan. Dito naman yung dagat.
Sige lang. 1, 2, 3.
Yan, ang ganda ng beach guys. Sobrang ganda. Sulit na sulit. Tapos ang pino ng buhangin. Oh, pino ng buhangin. Yan. Dito naman, bilyaran. Ayan. Hindi umabot eh. Time for island hopping. Thank you. Okay.
Huwag lang sa'yo,
Ooh. Island hopping tayo mga guys.
Ah, may life jacket. Ito daw, suotin na natin.
Aray ko.
Kailangan. Oo.
Ano ba to?
So bale guys, dyan yung pupuntahan namin. Ang isla na yan.
Parang may meron ka ng sarili.
Yan yung pupuntahan namin guys.
May mga namin agad.
Ah, ito ka.
Maliligo ako. Oo, pag ano lang.
Rest house ata yun, no? Ganda guys, oh.
Kaya nga eh. Kaya nga tignan mo, oh.
Private property. Ah, private property ka?
Hapon daw may ano.
Ah.
Kaya tingnan mo yung style ko.
Ganda. Nandito na nga pala kami sa Carabao Island. Hindi ko na napakita yung pagdaong namin doon dahil malakas yung alon. Punta kami ng cave. Cathedral. Ah, ito yung cathedral. Ayan.
Ay, parang mali. Hindi mo na kami.
Kami dyan sa
Kasi na ano na kami nakaraan.
Na?
Anong na ano na kayo?
Sayang naman din.
Oo.
Oo nga, andito ka na.
Kasi pa group tayo, ano ba kayo?
Ibang ano naman to eh.
Hindi naman daw yan maano masikip.
Diyan lang yan sa'yo.
Hindi yan.
Dito lang.
Yung tulad doon ng sa Bohol, di ba?
Hindi yan.
Kami nga nagsagada, di ba, babe? Mas
3 minutes lang yan din. Hindi yan mahaba.
Okay lang.
Halika na, bebe, yung ano mo, cup.
Bale, una sa lahat, bale ako si Alvin.
Ah, para iwanan na natin.
Si JM.
Yun, si Kuya Alvin.
Alvin, si JM, yung mga kasama niyo sa loob. Kami po yung mga cave sa volunteer ng Carabaoisland. So, yung haba nito, mga 3 minuto lang yung lakad. Depende sa ating lakad. Pag bagal, okay lang. At least, safe tayo makapasok. So, ito, wala tayo.
Kala mo jump Madilim.
Hindi yan masyadong madilim. Sakto lang. Yung dulo, kita natin yung dagat. May white sand sa loob, pero walang tubig.
Ah.
Pag gusto niyo pong mag-pictorial sa loob na may tubig, na meron po dyan blue lagoon sa loob. Pwede po kayo maglublob, pero mababaw lang naman dito.
Yun.
Okay.
Tapos, dito rin yung labas natin mamaya. Kasi yung exit doon, maaari tayo mag-hiking, maaari tayong mag-jump papunta doon sa hagdan sa dinaungan ng bangka.
Kaya dito pa rin.
Parang sa Cebu ah. Yun para sa Cebu natin.
Pero mas maganda dito na lang.
Dito na lang.
Okay.
Yung gagawin natin doon, magpipicture tayo doon sa loob.
Kaso maingay. Okay.
Meron po doon Santo Niño sa loob. Kung kayo po ay Katoliko, meron doon dyan Santo Niño, puro stalagmite lang siya.
Ah, Catholic pa.
Natural lang shape.
Ay,
Kaya naging pangalan ito ng katedral lang dahil doon sa kanya.
Ito pala yung katedral.
Ito yung Cathedral Cave.
Oo, ito pala.
Oo, ito yung sinasabi ni Kuya.
Oo.
Kaya mali yung intindi ng
Dito pala dapat.
Dito.
bangkero.
Oo, sige.
So, ganito. Lahat po ng phone nyo, pwede nyo pong pailawin, pwede nyo pong mag-video.
Okay.
Hawakan natin na mabuti. Tapos yung inyong sunglass mo, sir, pwede nyo pong ipasok. Pwede mong iwan na yan, baka malaglag sa pag-ikot natin. So, picturein ko rin kayo doon sa loob.
Okay.
Wala? Okay, let's go.
Let's go.
Ito na lang ilalabas. Let's go!
Let's go na ako.
Okay. Ang alam.
Buksan niyo lang sir yung flashlight niya sir, yung phone, yung ilaw.
Ah.
Bar, kailangan mo ba yung phone ko?
Ilaw mo.
Kasi may madilim sa loob sir eh.
Ito yung unang topic
nako, cellphone
Kailangan natin.
Sige, kunin ko muna.
mo sa loob mo.
Ito lang.
Okay po.
Dito.
Ah, sige mama.
Bro, ah, mahulog ah. Ano ka pa naman?
Sige po ako.
Parang sa Cebu to yung ano, canyoneering.
Canyoneering.
Nag-canyoneering ka bali?
Hindi.
Kaya natakot na ako.
Hindi nga kami natuloy.
Kasi may ano yun eh.
Grabe yun, 7 days kami dun.
Oo.
Kasi buong
Kasi tagos rin yung kita ng araw, sir.
Ah,
Handa na, sir.
Then, madulas din ha.
Kita na, no?
Pinapabayad naman sir eh, pag pumasok yung ahas eh. Mamukta.
Pangalawang yuko.
Ito sir, buhay na ano, karakter ito.
Ah, ano?
Ayan, sir. Ah, yan.
Bawal hawakan niya.
Ay, sorry.
Kasi may tubig.
Oh, sorry. Oo nga, no?
Sorry. So, doon tayo kuya. Nakangin lang, hulog din. Huwag na tayo dyan. Ah, doon lang. Tapos babalik
Dito kayo sir, tayo kayo dito.
Pwede po kayo umakyat.
Oh, gusto niyo ba umakyat?
Pwede kayo mag-uwi.
Pwede tayo mag-wish.
Tara. Saan? Paano to kuya?
Kuya muna po na mo.
Ay, may mga Batman, oh.
Ikaw na kuya.
May paniki, oh.
Para sige. Para ano, mag-wish kami.
Handa po. Medyo madulas.
Oh, dahan-dahan na, madulas.
Saan mag-wish? Dami na pupunta dito kuya.
Mag-wish ako sana bukas, bili na rin ako.
Purple. Yan o.
Ito na.
Opo, opo sir.
Yung baba niyo po sir, ma'am, ano pa upo. Tapos sabit niyo yung paa. Doon pa rin sa dinaanan natin kanina. Medyo kung saan po yung mas komportable niyo sir.
Dito sa usa ko muna. Ano ka rin? Para hindi tayo masyadong ano. Hindi tayo masyadong
Ikaw naman pa.
Hindi, sige na.
Pili mo sa
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang, ma, ha.
Dito ka ma, gayahin mo siguro ko.
Ma, tingnan mo yung dinadaanan mo.
Hindi, isa, madulas.
Dahan.
Ah, madulas.
Doon mo yung Handa na po.
Upo lang, ha. Go.
Ganda pala no, papawisan.
Tapos,
Yung nakatayo dyan, oh. Tanggalin niyo yung helmet, ma'am. Picturean ko.
Picture tayo.
Solo picture tayo pa dun.
Solo picture.
Yan, tapos doon ka lang, ma'am, sa butas.
May white sand nga, no?
Yan.
Yan, step.
Bebe, alis ka dyan.
Step lang ito. Yan. Ah, camera.
Asa na hub? Nakay kuya yung camera.
Ikaw na kaya pumicture. Alam mo yung
Yan, isa na lang, ano, para send na lang yun.
Dito ako kukuha.
Be, cellphone mo na lang.
Sarap maligo.
Grabe yung pawis.
Sarap maligo mamaya, sir.
Asa na si kuya?
Para talong-talon yun mamaya, sir.
Ah. Opo.
Gaano kalalim yung dagat doon?
Ready?
Nasa
Sa nakita namin.
Ganito kataas, sir.
Ah.
Diyan sa may bato na.
10 feet din, no?
Okay na? Kita ba, kuya?
Opo, opo. Isa pa. Yan. 1, 2, 3. Kita yung sombrero mo.
Hingal ako doon.
Tingin ka sa malayo.
Ito yung bag, pre.
Ah.
Tapos tingin ka doon sa butas, ma.
Picture tayong dalawa, ha?
Ready, 1, 2, 3.
Stomach in.
Ano man? Stomach in, asul na pagtapos.
Kunyari, ma'am, inaabot mo yung taas.
Ayan.
Ay.
Ayan na.
Ayan.
Dali ah.
Kuya, bakit wala kang paganyan sa akin?
Ready?
Sampo lang daw.
Hindi, isa pa uli.
Tama.
Model ka nga kasi. Ikaw yung model eh.
Oh, next.
Oh, ikaw na, bebe.
Isa ka pa ulit, bebe.
Mamaya, dalawa kami ni Pong.
Ah, okay.
Bago mag- Ayan.
Tapos, pagkatapos mo din tayong dalawa.
Oo.
Oh.
Ay.
Ah, pwede.
Sige na, talunin mo na. Sige.
Tama? Muntik ka nang hindi sumama.
Oo, di ba? Wala kang ganyan.
Tapos ngayon, naabutin mo.
Ngayon, naabutin mo.
Dami mong
Dami mo kaninang ano ha?
Pwede pawis ko tuloy-tuloy.
Oo nga. Hayaan mo, Hab. Okay yan.
Tayong dalawa, bebe.
1, 2, 3.
O, may gin na tayo, tsaka tanduay.
Dalawa na kayo.
Pomelo to, pomelo.
Meron pa kayo, meron pa. Dalawa sila.
Ah, dalawa kayo.
Dalawa sila.
Partner, partner naman.
Oo, partner, partner, kuya.
Hindi, dyan lang siya. Dalawa sila.
Ah, ay, inaayos.
Ay, ayos lang.
Adan at Eva. Yun.
Ay.
Oh, pa?
Oo.
Ay, oh.
Pre na po.
Oh. Ayaw niyo pa, ah. Dapat prenup niyo na yan, bebe. Teka lang, be. Oh, teka lang, be. <laughs> Teka lang, be. Babalik, ah.
Ready, 1, 2,
Mukhang babalik to.
Pero ibang kuweba may sawa eh, no?
Hulo.
Kunyari, sir, tinginan kayong dalawa.
Uy, yun!
Ay!
Yun!
Oh, para mag
Mama, bebe, ha?
Success!
Yes! Thank you po.
Nakalabas na kami.
Pag nasa bangka ka, para ang babaw lang. Pag nasa taas ka lang.
Baba lang, sir. Basta pag dating sa dulo, sir, talon agad, sir.
Ito nga pala yung ano, guys. Ayan o. Ayan yung bayaw ko naligo na. Ito nga pala yung dinaungan namin.
Andun sa
Maalon kasi kanina eh. Sa kapasampa kasi kami ng balsa na yan. Ito siya.
So ito na, nakabalik na kami sa resort dito sa Pili. Oh, dito kami sa parang tulay. So guys, andito na kami sa port ng Odiongan. Pabalik na kami ng Cavite. Ayan. Dito nga pala kayo makakabili ng mga marmol, pampasalubong. Pasok muna kami sa loob guys. Ayan, nasa loob na kami mga kuys. Alright, waiting na lang. 7 PM pa yung boarding namin. 2go ang sasakyan namin ngayon, pabalik naman ng Batangas City. Batangas Pier. Alright, balikan ko kayo mamaya. So guys, eto na. Pasakay na kami ng barko. Ito na yung 2go. Hat muna tayo guys.
So mga kamoto, maraming salamat sa panonood nyo sa vlog natin na to dito sa Romblon.
Yun eh. Ano po?
Kaya naman mga kamoto, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel natin ay please to subscribe na po at click nyo na rin ang notification bell mga kamoto para lagi kayong updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat sa suporta ninyo mga kamoto. Sana huwag kayong magsawa at sana pagpunta nyo dito sa Romblon ay mas maganda pa ang inyong mga mapuntahang lugar. Alright, maraming salamat ulit. See you on my next vlog.
Thank you.